Magandang araw sa inyong lahat. Ang video ito ay tungkol sa saknong 41 hanggang 68 ng Florante at Laura. Tara, aralin natin. Pero bago yun, di ba masarap sa pakiramdam na meron tayong karamay sa panahon ng paghihirap? Sa ganitong mga sitwasyon, sino ang pipiliin mong makaramay? At bakit? Tulad dito sa saknong 41 to 68, makikita natin ang paghihirap ni Florante sa loob ng gubat. Sino yung nais niyang karamay sa panahon ng kanyang paghihirap? At ano ang higit na ipinaghihinagpis ni Florante sa kanyang kalagayan? Ang kanyang kamatayan o ang pagtataksil ni Laura? Tara, aralin natin sa saknong 41 hanggang 68. Simulan natin sa saknong 41. Katiwala ako't ang iyong kariktan, kapilas ng langit, anaki matibay. Tapat ang puso mo't di nagunam-gunam na ang pagdililoy nasa kagandahan. Hindi akalain ni Florante na pagtataksilan siya ni Laura kasi tiwala siya dito sa kagandahan nito na hindi magtataksil. So nagtiwala siya na sa kabila ng kagandahang taglay ni Laura ay hindi siya magtataksil dahil matibay raw na inilahad sa ikalawang taludtod, kapilas ng langit, anaki matibay. Tapat ang puso mo't di nagunam-gunam. So hindi niya akalain na pagtataksilan siya ni Laura. Ayun yung naisip niya habang siya nakatali sa puno doon sa may gubat. Sa saknong 42, ganun din ipinapahayag doon yung iniisip ni Florante na habang nasa gubat siya, hindi niya akalaing sasayangin daw ni Laura yung maraming luhang iginugol sa kanya na inilahad sa ikalawang taludtod sa saknong na 42. At pinapahayag din sa saknong 42 na si Laura daw ang lunas sa kanyang kalungkutan. So muli, sa saknong 41 at 2 ay iniisip ni Florante na si Laura ay nagtaksil sa kanya o kinalimutan na siya. Pero kahit na ganon, sa saknong 43, inaalala niya yung ginagawa ni Laura kapag siya ay nakikipaglaban. Sinasabi dito na di kong puoy utusang manggubat o sumabak sa labanan ng hari mong ama sa alinmang syudad. Kung ginagawa mo ang aking sagisag, ang dalawa mong matay nanalong ng perlas. So pinapakita dito na kapag nakikipaglaban daw si Florante, inaalala niya na umiiyak pa si Laura. Sa saknong 44 naman ay karugtong to nung ginagawa ni Laura na iniisip niya kapag siya ay nakikipaglaban. Inaalala ni Florante yung pagtahi ni Laura sa kanyang plumahe at nagbubuntong hininga pa dahil labag sa loob ni Laura ang pag-alis ni Florante. Siyempre nag-aalala siya sa kaligtasan ni Florante na siyang hinahanap naman ni Florante yung ganoong pag-aalala dahil siya ay nasa hindi magandang kalagayan. Gayunpaman, natutuloy pa rin ang pag-alis ni Florante kasi isa siyang general ng hukbo ng Albania. So sa saknong 45, inaalala pa rin din nito ni Florante yung pag-abot ni Laura ng bandang kanyang isusuot na basa pa ng luha at may pag-aalala dahil natatakot siya muli na masugatan si Florante sa pakikipaglaban. Sa saknong 46, inaalala rin ni Florante na ayaw ni Laura na yung kanyang balutit kuleto o yung gamit niya sa pakikipaglaban o yung kanyang kalasag o yung kanyang panangga o yung kanyang shield. Ayaw niya na may kalawang kasi ayaw niyang marumihan ang damit ni Florante. At sa saknong 47, sinusuri rin ni Laura na matibay ba, makintab ba yung balutit kuleto niya upang kapag ka masayaran man ng taga ay madudulas at malayo pa lang ay makikita niya na si Florante dahil sa kakintaban nito. Sa saknong 48 naman, naaalala rin ni Florante yung ginagawa ni Laura sa kanyang turbante. Pinapahiyasan niya yung o pinapalamutian yung kanyang turbante. Yung turbante, isang uri ito ng pantakip sa ulo o putong o yung sombrero. Pinapalamutian niya ng perlas, topasyo, ruby, diamante na hugis letrang L na sumisimbolo sa Laura. Sa saknong 49, naaalala niya rin yung pag-aalala ni Laura na habang wala siya ay naghahanap ng pang-aliw sa loob kasi nag-aalala si Laura sa kanya. Ay uuwi galing sa pakikipaglaban, kita ang takot kay Laura. Sa saknong 50 naman, naaalala rin ni Florante yung pag-aalala ni Laura na baka masaktan siya o kaya masugatan kasi kahit gasgas lang ay naiiyak na agad si Laura. Sa saknong 51 naman, naaalala rin ni Florante na kapag siya'y may nararamdamang kalungkutan, ay pilit na inaalam ni Laura yung dahilan kung bakit siya nalulungkot at kapag hindi nagsabi ay hahalikan siya sa pisngi. Ang saknong 52 ay karugtong ng 51. Kapag hindi pa rin siya nagsasabi ng dahilan kung bakit siya malungkot, ay dadalhin siya ni Laura sa hardin. At habang nasa hardin sila ay gagawan pa siya ni Laura ng kwintas na gawa sa bulaklak bilang pang-aliw. At kapag hindi pa rin daw nawala yung lungkot ni Florante ay iiyak na itong si Laura. At yung ganoong pangyayari yung hinahanap ni Florante dahil sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Siya ay may hapis at kailangan niya si Laura. So si Laura yung nais niyang karamay sa panahon ng kanyang paghihirap. Sa saknong 55 ang nakalahad, "Halina Laura ko't aking kailangan. Ngayon ang lingap mo ng naunang araw. Ngayon hinihingi ang iyong pagdamay. Ang abang sinta mo'y nasa kamatayan." So hinihingi ni Florante ang pagdamay ni Laura dahil sabi niya sa huling taludtod, ang abang sinta mo'y nasa kamatayan. Sa saknong 56, hinihiling niyang damayan siya ni Laura kahit kapatak na luha lang kung sa tapat na puso ni Laura magmumula. Wala na siyang hahanapin pang iba. Sa saknong 57 naman, tinatawag niya rito si Laura na siyasatin daw nito o pagmasdan at siya'y gamutin sa kanyang mga sugat. Sa saknong 58, pinapakalag ni Florante ang lubid upang gumaan daw ang kanyang dusa.
Kasi di ba nakatali siya sa puno ng higera sa gubat. At sa saknong 59 naman, sinasabi rito na ibig ni Florante na tignan siya ni Laura upang humaba pa ang kanyang buhay. Sa saknong 60, tinataghoy dito ni Florante na tanging si Laura lamang ang makalulunas ng kanyang kahirapan. Mahawakan lang daw siya nito kahit bangkay pa ay muli siyang mabubuhay. Sa saknong 61, naisip niya na wala na si Laura na lagi niyang tinatawag. Inisip niyang hindi na siya mahal ni Laura. Inakala niyang pinagtaksilan siya nito. Sa saknong 62, kaugnay ng 61, ay iniisip niyang niloko siya ni Laura at sinabi niyang sinayang lang daw ni Laura ang ibinigay nitong pag-ibig na tapat. Sa saknong 63, ibig sabihin ay wala raw sasakit pa ang maulila sa magulang, iniibig at mga kaibigan. Kasi di ba maaga siyang naulila sa ina, namatay si Duque Briseo, at inisip niyang pinagtaksilan siya ni Laura. So ganun na lang yung pagpapahalaga o kung ganun na lang niya pahalagahan ang magulang, iniibig at kaibigan. Kasi wala raw kasing sakit yung maulila sa mga ito. Sa saknong 64, nagdurusa siya dahil sa nangyari sa kanyang ama at siya'y nagsiselos pa. Kasi ayon sa saknong 65, iniisip niyang pinagtaksilan o niloko siya ni Laura. Pero hindi dapat hatulan, di ba, kaagad yung isang bagay. Kailangan pag-aralan ng mabuti at maging maingat sa paghatol kasi mabigat sa kalooban o masakit sa damdamin ang ganitong pakiramdam tulad ng nararamdaman ngayon ni Florante. Sa saknong 66, sinasabi rito na si Conde Adolfo raw ang may kagagawan ng lahat ng pagdurusa ni Florante, pero dapat daw hindi inagaw si Laura at kung magkagayon ay pasasalamatan pa siya ni Florante. Sa saknong 67, sinasabi na rinig sa loob ng gubat ang himutok o yung iyak ni Florante na inilahad sa mga naunang saknong yung kanyang mga himutok. At sa saknong 68, sinasabi ditong mistula ng bangkay si Florante at maputla habang siya'y nakayo-kayo sa gubat. Ibuod natin yung saknong 41 hanggang 68. So patuloy yung panawagan ni Florante kay Laura. Inaalala niya yung mga magagandang pangyayari o pag-aalala ni Laura sa panahon na siya makikipaglaban at sinasabing siya lamang ang tanging lunas sa hirap ng binata. Ngunit hindi siya dumating. Dahil dito, naisip ni Florante na baka naagaw na ni Adolfo ang kanyang mahal na nagtaksil na si Laura. Naisip niya lang. Nasambit niya na pasalamatan pa niya si Adolfo sa lahat ng hirap, huwag lamang niyang agawin si Laura. At sa tindi ng pagdurusa niya, malakas na naghimutok na naririnig sa buong gubat daw bago siya napayukayo. Ayun lamang. Naway mayroon kayong natutuhan. Kung meron pala kayong natutuhan, palike naman dyan at pasubscribe na rin. Thank you! Bye! Hanggang sa muling pag-aaral natin sa Florante at Laura!